What's the sense? Eh, wala namang mainanakaw doon sa ano, sa classroom. Pabakbak nyo yun, sir. Di ba? Para kung in case of fire, yung mga estudyante pwedeng magkaroon ng hagdan doon sa bintana, pababa, second floor yun eh. Totoo yan, sir. May grills, tapos may chicken wire. Why? Anong logic?
Yes.
Is that, in-inspect nyo ba yun? At saka wala ako nakita mga fire extinguisher doon sa eskwelahan na yun.
Ah, private or public po ba? Mister Chair, pwede po ba kayo makahingi ng kopya?
Public yun, Quezon City, uh, Quezon City High School.
High school. Noted po.
Sa may, Kam- sa may Kamuning, doon ako bumoto kahapon. Yun ang napansin ko.
We will conduct, uh, Mister Chair, ag- an extensive inspection pagdating po sa mga school.
Yes, and then also, yung mga factory, marami sa mga factory na may mga grills o yung mga pathayan.
Yes.
I don't know, siguro ang sinasadya, kaya nila ginagawa yung para hindi magpuslit ng damit o whatever, hindi magnakaw. Pero that should that should be stopped. Di gumawa sila ng mga measures na para hindi sila manakawan.
Opo. Actually, Mister Chair.
Wag naman, kasi patapos niyo, kasi marami na insidente, nanonood ka naman siguro sa news, na sa mga pathayan o sa mga factory, na namamatay yung mga nakati- natutulog doon ng mga manggagawa, hindi sila makatakas kasi nakalock yung pinto, tapos naka-grills.
Opo. Yes.
So, yun siguro po, pag-aralan nyo.
Yes po, Mister Chair.
And lastly, sir, hindi para sa ito ha, huwag ka ma-offend.
Opo. Yes.
Marami sa mga inspector ninyo nagninegosyo. Negosyo sa fire extinguisher. Bago aprubahan, ano ba, may malaking company dito. Kung ilang extinguisher nyo, one hundred. Bago aprubahan kayo yung permit ninyo, eh, tablahin nyo yung fire extinguisher na yan, kumuha na kayo sa amin, tapos may patong. O ngayon, siyempre, kumuha sa inyo ng fire extinguisher, eh, di special treatment na binibigay. Practice to. You know that. You know that. I can look at to you in the eye. Talagang practice yun. Ista, ano bang ranggo mo sa P S B F P?
Fire Senior Inspector po.
Parating niyo po yun na nag-inspect lang, hindi naman lahat, ilan sa inyo mag-inspect para magbenta ng fire extinguisher.
Opo.
Okay? Yun lang po yung kailangan kong ninyong gawin.
Yes.
Meron ka pang gusto sabihin, sir?
Yes po. Actually po, Mister Chair, meron na pong ginawa ang aming Chief B F P para ma-address po yung ganyang. Meron na po kami ngayon sa online, yung e-sumbong.
Hmm, okay.
Opo. Doon na po yun. Pati po yung nag-required po ng, I mean, yung nag-rekomenda ng mga fire extinguisher, gaya po ng sabi ninyo. Andun na po, actually, meron na po kami mga complaint yan at saka ina-actionan po agad ng aming leadership ng Bureau of Fire Protection.
Ang masama pa, yung fire extinguisher na inirekomenda ng inspector o binibenta, yun yung low quality. Para siyempre, malaking tubo ng manufacturer, siyempre tutubo pa ng malaki si, ano, si fire inspector.
So taga-taga. So ngayon, low quality fire extinguisher. Pag dumating yung time ng kasunog, hindi nagpe-perform yung fire extinguisher kasi nga
Low quality.
very low quality. At bakit low quality? Kailangan kumita yung si inspector. So iwasan nyo na po yun, sir, ha? Pakiimbestiga lang.
Opo, sir.
Okay?
Opo. Thank you very much po, sir.
Sige. Sige, okay. So wala na pong gusto magsalita. Notices and invitations for the next succeeding meetings or hearings will be sent accordingly. There be no other matters for consideration. This consultative meeting is hereby suspended. Thank you, ladies and gentlemen. Salamat po.